Mga ka-idol, tuloy na natin ang ating pagpuputol dito sa ating balete. Maputol yung ayan mga ka-idol, isa. Ibabad muna natin sa tubig ulan mga ka-idol. Kasi yung tubig ulan hindi siya bumabaho. Ang bumabaho yung tubig na galing sa poso dahil may kalawang yun. Dito muna mga ka-idol. Maghanap tayo ng magandang bato na pagpapatungan natin dyan. Ipapatong natin sa bato. Balik tayo. Dito sa tabi ng puno niya, pinakapuno niya mga ka-idol. Maiiwan yun doon sa itaas. Hindi, ayaw pumasok. Yun. Okay. Ayan mga ka-idol. Oh. Dami niyang ugat mga ka-idol. Mga puting bato ang natin papatong mga ka-idol. Mas maganda para kita yung mga ugat. Diyan natin ipapatong. Samantala ibabad. Pansamantala mga ka-idol, babad muna natin sa tubig para hindi siya malanta. Ayan. Balik naman tayo dito. Ito mga ka-idol, pwede pa natin putulin to. Dahil itong puputulan dito, itong mapuputol dito mga ka-idol, may lalabas pang mga sanga dito. Dito tayo magpuputol. Ayan. Babad uli.
Dami yung ugat mga ka-idol, oh. Umikot na yung ugat niya. Dito tayo magpuputol mga ka-idol para maiwan tong mga sanga. Ayan mga ka-idol. Dito lalabas mga sanga, panibagong sanga mga ka-idol. Mas makapal. Dito natin ipapatong mga ka-idol. Ganyan. Lalagyan muna natin ng lupa mga ka-idol. Ganyan mga ka-idol.
Training pot lang tong lata na ito mga ka-idol. Pag gumanda na to, ilipat natin sa bonsai pot. Ganyan lang mga ka-idol. Ito yung pinagputulan natin. I-update ko lang kayo pag marami ng sangang lumalabas.
Walang 40 light. Kautik ito latan. Nandito ka, diyan ka naman sa labas eh. Kautik ko, eh. Hindi, huwag na, diyan na. Tawag na lang ako. Ashi!
Yung dulo lang ang palabasin natin mga ka-idol. Dahil dito lalabas yung mga panibagong sanga. Ito ka-idol ang ilalagay natin. Ingay yung aso. Nilagay na natin mga ka-idol. Lagyan natin ng lupa.
Yung dulo lang mga ka-idol ang nakalabas. Ayan. Mga 1 week lang siguro may lalabas ng mga panibagong sanga mga ka-idol. I-update ko na lang kayo mga ka-idol. Ayan na, tapos na mga ka-idol. Hanggang dito na lang mga ka-idol. God bless you. Bye-bye. Ingat po.